Bonggang-bonggang shoutout. Nandito kami sa Tapsihan. Ay, Tapsihan wala.
Para saan, ma?
<laughs> Parisan wala. Sorry naman.
Nasa ang parte ka ng mundo?
Saan ba to? Santa Rosa.
Sorry naman. So, ito yung seventy pesos na pares, na sabaw na sabaw, na hindi, hindi ano, hindi sticky, hindi slimy.
Slimy. Hindi malapot.
Tapos meron kang rice. Tapos meron kang shoutout sa siomai ni Manay. So, hindi na talaga ako makakain ng ayos kasi gusto ko mag-vlog. Kasi, tikman natin.
Sarap.
Masarap ba? Masarap ba? Masarap ba? Masarap ba? <laughs>
Opo.
Di ba sabi sa akin, masarap ba? Masarap ba? <laughs> Pinuwelo sa si Omer.
Ilang beses na nangulit si O M sa akin ng ganito eh.
Ah, talagang gusto niyong kumain.
<laughs> Sinend niya pa sa akin yun.
So, tikman natin. Uy, in fairness ha, marami siyang laman.
Parang ayaw mo na akong umuutos.
Parang hindi tinipid kagaya ng pagmamahal ni Kuya na gumagawa ng pares. <laughs>
Hmm, damay ka pa talaga eh.
<laughs>
Baka kasi makakuha ko ng discount dito. Senior discount. <laughs>
Pati panghininga.
Hmm?
Hindi sarap ng siomai nila. Kahit sa, ano,
Masarap ah.
Bigayin mo na lahat yan.
Gia. Ganyan.
Tingnan mo sa
Le- wait lang, lalagyan ko muna ng yelo.
Ang galing, ang sarap. Wala akong masabi. Kahit wala pala tong spices.
Ang sarap, mama. Ikaw, Lay. Kukuha na kita.
Chili oil.
Gusto mo sa soft drinks?
Chili oil.
Naubo pa nga ako eh.
Oh. Pahingi ako yelo para ako na magbibigay sa'yo.
Mm.
Water ka lang. Uy, malinis naman kamay ko, ha? <laughs>
<laughs>
Ba't may disclaimer, B?
Sensitive ka. <laughs> Grabe ka naman, B.
Mm.
Mukha bang hindi?
Si Gia na malinis ang kamay. <laughs>
Thank you.
Si Gia na nagtatago.
Si Ate Gina na kumakain.
Raw video itong i-upload ko. Walang edit-edit.
Tinamad na.
Nabad na kasi gutom na ako.
Ito nga eh. Si Gina, pahingi naman ng baso.
Hmm.
Ikaw, hindi ka na mag-ano.
At tikman na natin masarap na siomai.
Ay,
Ni nanay.
Kasi ang lalaki pa eh. Tapos eh, ang
Ay, grabe. thirty-five pesos sa limang peraso sa limang piso isa. Parang hindi tinipid.
Mahusay yung siomai, Mi.
Hmm.
sixty.
Masarap, masarap, masarap.
Masarap.
Sobra.
<laughs> Ikaw si Gina, masarap.
Masarap ako. Sarap.
<laughs>
Ate Wendy, last na ano, last na kumain tayo ng magkasama, pinost mo pa ang mukha ko ah.
Mm. <laughs> Marami pa nga akong di na-edit na mga ginawa kong video sa kanila.
Saan ka nun sa Shaolin Bamboo?
Hmm?
Masarap.
Kaya po kayo rin?
Ano na?
Binondo.
Binondo?
Mm-mm.
Saan banda?
Sa Ongpin.
Binondo.
China, ah, yung Chinatown.
Mm, Chinatown.
Legend, hanggang dito ayaw patalo.
Bakit?
Tapos na ako eh.
Hmm, ito po. Vibes na po.
Wipes lang. May...
Ay.
Social naman nila.
Ah, hindi akin yan.
Masarap ng sabaw.
Sarap yung ano.
At habang init-init pa.
Masarap yung ano pagka chili sauce talaga.
Oh! Mas masarap ang chili sauce kaysa sa ano.
Nagpares tayo ngayon, mamaya ang ulam natin, lechon manok. Kumuha kang isa.
Bakit? <laughs> Ayan, mamaya habulin ko yan.
Kain ka muna.
Kain ka muna.
Magpapakabusog muna ako.
Mm-mm. Mahirap din pala mag-vlog habang kumakain.
Soft drinks, be.
Meron?
Ang sarap, grabe. Nakalimutan ko, diet pala ako.
Sarap nga.
Ang laki ng laman, oh.
Sobrang sarap, nakalimutan ko bawal pala ako dito.
Ilang?
Okay lang yan.
Labing dalawa.
Minsan lang naman.
Oo. Kasya ba yung may, ano, yung tig dalawa?
May solo ka pa?
Wala na, naubos na nga.
Hindi, yung solong ano, siomay wala.
Meron na siya.
Ang sarap.
Mark, dapat inalam mo yung anong pangalan.
Ano raw to? Ayan o, Manay,
Naka-prepare na ako ng
Nag, ano ba sila?
Esther, Mami,
Ay, si Gigi yun, oh.
Nag-deliver din sila.
Siomai.
Andiyan si, ano, si Michael.
Hmm?
Baby boy.
Nag-deliver din sila.
Kami pag-isa
Ha?
Di ko alam.
ako ng
Nagdi-deliver din sila.
Pero mga classmates niya siguro naka-nursing uniform.
Mukhang hindi. Nagkakati?
Sarap.
May group project sila. <laughs>
Kumain na yun, gugutom na.
May group project si baby boy.
Pwede pa bang humingi ng kalamansi?
Nakita mo ba yon?
Sali ako.
Maraming kalamansi, tol.
Ha?
Nakita mo ba yon?
Ayun o.
Bakit?
<laughs>
Lay, lay,
Mabilis mata nila eh,
Hindi na.
pwede, pwede hingan mo ako ng kalamansi.
pagdating sa ganyan. Tignan mo, tahimik siya kanina.
Kakainin ko lang kasi nahiya na ako eh.
Alin ba yon?
Kalamansi.
Kalamansi. Ah, kami na
Mga ilan bang kailangan mo?
Hmm, kaya pala wala ako sa Starbucks, ha?
Isa lang.
Nang ano?
Ang sarap.
Kalamansi.
Actually, it's delicious.
Dito ka pala nag-galing ngayon.
Naalala. Thank you so much, Lay.
Ay, soft drink.
Ang alat.
Ang sarap.
Kumuha ng water.
Hmm?
Saan kumuha?
Ito.
Order pa tayo isa pang ano, soft drinks. Ito pa, oh, Mountain Dew.
Sarap mo.
Meron na, meron pa ako.
Mm, parang
Ah.
Ang dose ano?
Sa sampu, sa sampu yan.
Sampu, wala pa yung dalawa.
Busog na ako.
Hindi mo maubos na?
Kaya busin.
Ito yung tinda sa pantry.
Hmm?
Yung sa kabila.
Oh?
Eh?
Mm-mm.
Taga dito ka ba, Ate Gina? Dala mo to.
Diyan.
Sa likod lang?
Teka, kain muna kayo. Bayad pa ba?
Hindi, hindi dito. Doon may papasok pa.
Ba yung mami niya? Siomai.
Mm.
Nagta-tricycle ka?
Papares pala, pares.
Mm-mm.
Magkano gastos mo?
Balot ko ba?
Pag hindi, ano, pag hindi ako sumusundo.
Magkano pa?
Malayo, no? Mahal ang pamasahe.
Magkano pamasahe dito?
thirty.
thirty. Kasi naman sa three hundred.
Ah, may kanin.
Meron pala dito boarding house, B.
thirty.
Mag-boarding house na tayo sa'yo.
Be, may bahay nga ako.
Bakit malayo ka ba?
Canlubang, ako ma. Malayo. Sobrang layo.
Pahiwalay na lang.
May bahay na ka na ni Kuya Rekam?
Bakit papayagan ka ba ng parents mo?
Oo naman.
Doon ako sa kabilang bahay namin.
Mm.
Magkano?
Because I need to.
Magpe-prepare ng food mo.
Ako, um?
Siya, wag lang.
Oh.
Ay, hindi.
Pa-deliver ka na lang.
Piniprepare kasi ni mama yung baon ko everyday. Pero okay lang yun.
Sana all, piniprepare ni mama yung baon ko rin everyday.
Pero kung magbo-boarding house ka,
Oo, edi para matuto ako maging independent. Tsaka gusto niya rin yun. Para hindi ako lagi nasa ano niya.
Try mo muna na gawin yun sa bahay mo. Baka di mo kayanin pag apart.
Mm-mm.
Mahirap ba yun?
And that's will be all.
<laughs> Hindi, dati naman.
Marunong ka ba magsaing?
Busog na ako, guys.
Oo naman po.